Guys, ito na po si Jega guys. Ayan, medyo matamlay po ang aming Jega. Dahil nga po siya ay buntis guys. Ayan, medyo lumaki na nga guys yung tiyan niya. One month pa lang yung tiyan niya guys. Medyo hanggang ano na si Jega guys. Ganito na siya. So, kumakain naman siya guys. Normal naman yung kain niya. Hindi naman siya ano. Pag talagang kain, ay talagang kumakain siya guys. Lagi lang siyang natutulog. Ayan. Ito po guys is first baby niya po. Ito po yung una niyang pagbubuntis guys. And take note guys, si Jega guys, wala pa siyang two years. Ano pa lang siya? One year and eight months. Kaya siguro masyado pa siyang, masyado pa siyang bata guys siguro. Kaya ganun. May umigas pa siya sa ulo. So ayan guys, dito lang siya sa kama ko guys. Diyan siya. Pinahiga ko lang siya dyan. Ayan. And kakaano lang niya guys. Tawag dito guys. Kakakain lang niya ng lunch. So kumain siya, nilagyan ko siya ng konting sabaw at sa yung may manok, din sabaw. And merong papaya, kalamunggay. Yun ang kinain niya guys. Mas marami siyang kumain na sabaw. Uh, pinapainom ko rin siya ng gatas. Kaya lang yung gatas niya guys, hindi yung pangdugi. Yung pangtao talaga yung gatas niya guys. So si Jega guys, hindi siya kumakain ng dog food. Kasi since nung ano siya, puppy pa lang siya, siguro nasa five months, eight months, kumain siya ng dog food. Eh ngayon hindi ko siya sinanay na kakain siya ng dog food, dog food every, every meal. So, ayun guys, tuwing merienda lang yung dog food niya. Pero hindi talaga yun ang pinapakain ko sa kanya guys. Minsan gulay, ayan. Mamaya guys, gabi, ako ay mangunguha ng kalamunggay. Then, lalagyan ko ng, ano, tawag dito, isda. Tapos, sasabawan. Then, saka siya ipapakain sa kanya. So, ayan guys, para, ano, para magkaroon ng, ano, yung tiyan niya, laman. So, ayan guys, medyo tahimik lang siya talaga guys. Lagi siyang natutulog. Kasi, <clears throat> dati naman guys, ganyan din yung mama niya si Kubida. Nung siya eh nagbuntis, yung pinagbuntis niya si Jega. Ganun din yung napapansin ko sa kanya. Lagi siyang antukin, alam yun, lalo na pag umaga, mga alas ten thirty, mga ganong oras, talagang lagi siyang natutulog. Gising na gising lang to si Jega guys, yung mga hapon na mga five o'clock, yung ganyan. Pero talagang ganun oras siya guys, matutulog. Lagi siyang antukin siya guys, and yung tiyan niya guys, it's, dati hindi ko pa napansin na ano, parang hindi pa halata na malaki na noon. So ngayon, one month na noong ano, noong Tag dito, noong fourteen. So, one month na yung tiyan niya. Hindi naman masyadong malaki yung tiyan niya guys, pero makakapa ko na talagang malaki yung tiyan niya. Tamo, may narinig siya. Yan. Sakit na siya dyan guys. So, ito yung tiyan niya guys, malaki na. Lumubo na talaga yung tiyan niya. Ayan, tumakbo na kasi narinig niya yung ano doon. Yung bata namin dito sa bahay, narinig niya. And ito pala guys, yung aking kwarto guys. Ayan. So, dyan yung aking ano, lagay ng aming mga bedsheet, mga unan na hindi namin ginagamit. Dyan ko nilalagay. Dati kasi guys, yung kama ko nandyan sa baba. Eh, nung lumakas yung lindol yung nakaraang buwan, natakot ako baka yan ay bumagsak. Kaya nilipat ko yung kama ko dito sa tapat ng bintana. Ayan. So, ayan guys, punta na natin si Jega guys. So, maraming salamat guys sa inyong suporta and huwag niyo kalimutan guys, mag-subscribe po kayo sa YouTube channel ni Jega.